Magandang araw, mga classmate. For today's video, dahil nga araw ngayon ng Sabado, sa gabi pa nga lang ay inuumpisahan ko ng aking mga labahin. Araw nga ng Linggo ang aking schedule sa paglalaba, mga classmate. At dahil marami akong plano na gagawin bukas, ngayon pa nga lang ay inumpisahan ko ng aking labahin. Pansamantala pala akong dito naglalaba muna sa aming lababo dahil ang gripo sa aming CR ay sira. Kinabukasan ko na nga na isampay ang aking mga labahin dahil masyado nang malalim ang gabi nung ako'y nayari. Dinryer ko na nga lang to kagabi para kinabukasan, ready to sampay na siya. Malaking tulong din talaga pag may dryer tsaka washing machine. Dahil kaya ko nang labhan ngayon kahit gaano karaming labahin. At hindi ko na problema ang pagsasampay lalo na pag masama ang panahon. Hindi tulad noon na nabibinat ako sa pagkukusot. Madalas din akong natatambakan ng labahin noon, lalo na pag masama ang panahon. Yung washing tsaka dryer ko, mga classmate, ay utang ko lang pala yun. 3 months ko palang binabayaran yun, mga classmate, at salamat sa Diyos, ito ay amin nang natapos. Lubos nga rin ako nagpapasalamat na meron ng mga ganito ngayon na pwede ka na magkaroon ng gamit sa pamamagitan ng utang. Dahil kung aasahan lang naman namin ang aming kitang mag-asawa, ay talaga namang hindi ito sasapat para makabili tayo ng cash. At maraming salamat din sa Panginoon dahil patuloy niya tayong pinoprovide at binibigyan ng kalakasan, lalo na sa kalusugan ng aming padre de pamilya, para mabayaran namin ang mga ito. Dahil mahaba pa naman ang aking oras, mga classmate, makakapag-general cleaning ako dito sa aming munting tahanan. Sasamantalahin ko ang mga moment na to dahil pag may tanggap ako ng catering, hindi ko talaga maasikaso ang bahay. Pag araw kasi ng Sabado guys, may klase pa ako maghapon. Kaya araw lang talaga ng Linggo ang aking pahinga. Di ko rin naman masasabing pahinga din to, pero at least meron akong isang araw para maasikaso ang aming bahay. Dati pag araw ng Linggo nagsasamba kaming mag-ina. Dahil nga sa sobrang busy, hindi ko na siya nagawa. Hindi man tayo nakakasamba ng araw ng Linggo guys. Ang importante, Lunes hanggang Linggo, umaga at gabi, hindi natin nakalimutan at nakaligtaang tawagin siya upang hingin ang kanyang gabay at proteksyon. Basta puro at dalisay lang naman ang ating hangarin sa buhay. Nasa simbahan ka man o wala, naririnig ng Panginoon ang iyong panalangin. Basta ang iyong panalangin ay galing sa kaibuturan ng iyong puso. Hinding-hindi niya tayo bibiguin. Nagpalit na rin pala ako ng kortina guys para maaliwalas tingnan. Sa sobrang busy ko nga buong linggo guys, pag nagkaroon talaga ng time, talagang nilinis ko bawat sulok-sulok. Naplansya ko na rin pala tong mga uniforme ng mga bata para ready na siya para bukas. Naka-ready na pala tong susuotin nila Monday to Friday. Bilang isang ina, bawal tayo mapagod. Bawal din tayo sumuko dahil sa atin lang din kumakapit ng lakas ang ating mga anak at pamilya. Kaya kapag ikaw ay nakaramdam ng pagod, magpahinga lang, itulog lang, At siguradong sa pagising mo, for sure, maayos na ulit ang lahat. Kahit gaano man kahirap ang isang sitwasyon, gaano man ito kapagod, lagi pa rin nating piliin ang lumaban.